Ano ang laman ng aluminum suitcase luggage ko from Probinsya? So ayun mga karelax, inaantay na natin yung ating aluminum suitcase luggage. Ayan. Sa malayo pa lang, pansin na pansin siya. Kita nyo naman, napaka-forma yan. Yan yung aluminum suitcase luggage na mayroong triple lock. Walang zipper yan, kahit tusukin ng ballpen o lapis, hindi yan basta-basta mabubuksan. Ayan, pagkakuha natin, kita nyo naman, oh, ang forma niya na. Hindi lang yan basta maporma. Meron din niyang triple lock, kaya naman safe na safe ang inyong mga bagahe na ilalagay dyan. Ayan, at pagdating naman sa pag-carry niyan, ayan oh, walang hassle, pwedeng-pwede nyong hilahin. Ang gulong niyan ay 360 degree, kaya naman walang hassle na bitbitin o hilahilahin itong ating aluminum travel suitcase luggage. So ayan, nakauwi na tayo. Dito na ngayon tayo sa ating bahay. Samahan nyo akong i-share sa inyo kung ano ang laman itong ating aluminum suitcase luggage mula sa probinsya. Ayan, ibaba ko lang itong aking ibang gamit at bubuksan ko na itong ating aluminum suitcase luggage para makita nyo kung ano yung laman nito. Sa mga magbabalak mag-travel dyan, dapat meron kayo nitong aluminum suitcase luggage. Ayan, hindi lang basta maporma, siguradong matibay pa. Okay? May triple lock. Meron din itong power cable kung saan pwede kayo mag-charge. Meron siyang dalawang lock na kailangan gamitan ng susi. At yung nasa gitna, meron siyang combination lock. Ulit-ulit natin sasabihin, hindi lang siya maporma, siguradong safe pa ang inyong gamit. So, yun. Pabukas pa lang, nalaglag na agad yung santol. So, ito yung laman ng ating aluminum suitcase luggage mula sa probinsya. Siyempre, galing tayo sa probinsya, meron tayong dalang saging at meron din tayong mga dalang santol. So, ayan, kita nyo naman mga karelax, nagkasya dyan. Almost 20 kilos ang laman nitong ating aluminum suitcase luggage, kaya naka-check-in baggage to. Kaya mga karelax, kung gusto nyo rin ng ganitong maleta, aluminum suitcase luggage, hindi lang basta maporma, kundi matibay pa. Andyan yung link sa ating yellow basket. Check out na! Ayan, sayang naman di ba kung hindi tayo magdadala ng mga saging at prutas mula sa probinsya. Even though meron naman ito sa Manila, pero iba pa rin na galing sa probinsya. Dahil sa probinsya, libre lang natin itong nakuha. And if you will notice mga karelax, yung ating maleta, mayroon niyang dalawang compartment. Yung kabilang side, doon ko nilagay yung ibang gamit ko. At dito sa kabilang side, itong mga prutas.